Sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na buo at walang lamat ang kanyang unit team. Pero ngayon, usap-usapan ng tila hindi raw pagpansinan ni na Vice President Sara Duterte at House Speaker Martin Romualdez. Nakatutok si Ian Cruz.
Grabe itong ano, ha, hindi pansinan ni Sara at saka ni ni Speaker Romualdez, ha. Parang ano, eh, ha? Alam mo yung, ah, parang yung jowa mo na nag-away kayo? Oo. Magkasama kayo, magkatabi kayo sa kama, pero hindi kayo nagpapansinan, nakatalikod kayo parehas. Oo. <chuckles> Kaya doon sa mahil-, sa mga magjowa mahilig mag-away, ang suggestion ko sa inyo, ang inyong kama ay dapat single lang para walang talikuran. <chuckles> Ganyan po ang nangyari. Grabe, parang ano ha, parang K-drama itong, ah, nangyari kay, kay Tamba at saka kay Sara.
We are consolidating the unity team. It's actually become bigger and stronger than it was before.
Ilang oras matapos banggitin yan sa Hawaii, nag-cruise ang landas sa mga haligi ng UniTeam sa pagbabalik bansa ni Pangulong Bongbong Marcos.
Ayan, ayan, ayan. Oh, oh.
Kasama niya kasi mula Amerika si House Speaker Martin
Ayan, ayan, oh, ha, si Speaker.
Romualdez ng Lakas C M D. Habang sinalubong naman ang Philippine delegation ni Vice President Sara Duterte. Maraming kinamayan ng bise, pero ang tagpong ito,
Ayan, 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 tingnan nyo, ayan na, ha, papasok doon sa mga hindi pa nakapanood ng video na ito. Tingnan nyo po mabuti. Ah, si Tamba, si Sara magsasalubong. Oh. Oops! Ay, eh. <chuckles> <chuckles> Ha? Ha? <chuckles> Inisnab ni Sara. Nako, inisnab. Pero alam nyo po, one good thing kay, ah, Tamba, umapproach siya. Umapproach siya. Ah, na, ah, ah, meron siyang act na parang kakamayan si Sara eh. Si Sara naman, inisnab siya. Excuse me po. I mean, I'm not blaming Sara, ha? Hindi ko siya biniblame. Kasi kahit ako, baka siniko ko pa yan. Kakamay-kamay ka ngayon? Oh, ha? Okay naman yung ginawa ni Speaker Romualdez, pero we cannot blame Sara. Sabi ko nga sa inyo, eh baka kung ako yan, di ba pa nagawa ko dyan, no? Kasi siyempre, may samaan ng loob. At nasaktan si Sara dyan. Kaya kita mo, yung tatay to the rescue. Ah, eto lang. Maganda kung sila ay talaga magkakasundo. Pero may posibilidad pa yung magkasundo. Mamaya ipaliwanag natin. No? Tuloy natin. Ah, nilagpasan.
pinag-usapan
Pahi-, pahiya si ano. <chuckles> May ka meron kaming ganyang, ah, joke sa banda, eh. Ah, meron kasi kaming kabanda ganyan, kakamay siya. Hindi siya kinabayan, sabi niya. Talk to the hand. Ayan, ah, tamba, talk to the hand. Kakamayan niya, eh, inisnab, eh, wala, eh. <chuckles> Oh, oh, tapos harap, buti may sumalo.
Sa social media dahil hindi nakitang nagkamay ang dalawang opisyal, ang sabi lamang ng bise.
Oh, hindi ko nakita.
Ay! Wag mo akong lokohin, Sara. Hindi mo nakita? Ang laki-laki ni Tamba, pambihira ka. Kasing laki ni Boying 'yan. Buti kung ano 'yan, parang si Dada, eh. Hindi, <chuckles> hindi, hindi, joke lang Dada, ah. Si Dada hindi mataba, ma maskulado, oh. Ay buti kung ano 'yan, parang si Toto 'yan, yung ano ni Banat By, payat. Eh, ano, eh, ang laki hindi mo nakita? Ano yun, nag-blend in si Speaker Romualdez? Pambihira naman 'to si Sara, oh. Ikaw naman, oh. Pakiayos nga yung bangs ko. <chuckles> Ah. Hindi, ako alam mo ganyan din ako ano, eh. Tawag nga sa'kin isnabero kasi hindi ko nakikita yung mga tao. Pero pagka ganyang kalaki ang sumalubong sa'yo, malabong hindi mo makita.
Hindi ko nakita <laughs> yung nasa social media. Hindi ako makakomment.
Ah, hindi, bawi, eh. Hindi ako hindi ko nakita yung sa social media, hindi ko ma ma so hindi niya nakita yung video. Oh, bawi, bawi.
Hmm, wala akong nakita.
Ah, <chuckles> walang nakita. <laughs> <coughs> Nauubo ako sa'yo, Sara. Hay naku. Hmm. Para kayong mag-jowa na nag-aano, nag-iisnaban.
Hinihingan namin ng reaksyon si Speaker Romualdez
Sabi dito si Renzi, kung si Palito baka hindi nakita, pwede. O si Ren, ano, <coughs> yung mga maliliit. Pero yung ganito, malaking mama ito, ha? Pisngi pa lang, ano na.
pero wala pa siyang tugon. Maugong ang sinasabing iringan umano ng dalawang opisyal.
Pero eto lang, ha. Yung act naman ni Speaker, eh, may, may ano naman, may ayos kasi gu-, sa tingin ko gusto niya mag-approach. Kaya lang, siyempre baka sa isip ni Sara, plastic ka, tamba ka, <chuckles> ngayon kakamay-kamay ka. Baka ganun, di natin alam, no? But it, it's a good step. Kailangan lang talaga, kasi sabi ko nga sa inyo, lahat ng akto, lahat ng gagawing maganda, kailangan back up ng sacrifice. Pag yung gagawing maganda at wala ding sakripisyo, walang kwenta yun. Tigpipiso yan. So siguro, bagamat nag-akto ng maganda si Romualdez, dapat Pagtagal, patunayan niya na sincere siya. Eh, may, may sakripisyong kasama yan. Makikita naman na ni Sara yan eh. Kung talagang sincere na nag-a-approach na, baka naman gusto na magbago ni, we cannot say, we cannot judge kung kaplastikan yon o gusto magbago ni Speaker Romualdez, malalaman lang yan ni Sara. Si Sara, I'm sure one hundred percent gising na po. Hindi na mabubudol to si Sara. Malabo nang mabudol yan si Sara. Natuto na yan ng leksyon. Imposible. Katanga naman niya kung hindi pa siya natuto. So, ibig sabihin, I mean, I mean, hindi ko iniinsulto si Sara. Kaya nga pinupuri ko, alam ko natuto na yan. So, madidiscern niya kung yung paglapit ni Tamba ay sincere at may kasamang sakripisyo. Kasi siyempre magsasacrifice ka dyan. Sasabihan mo sila, Franz, tumahimik na kayo, trabaho na lang tayo, lubayan nyo si Sara, saka tayo mag-ano. May sakripisyo yan, kakainin niya yung pride niya dyan. At for sure, malalaman ni Sara, at pag nalaman ni Sara, magbabago siya ng action, for sure, malalaman natin. But as for now, hindi pa nakakita si Sara ng sincerity kay Tamba. Kaya ganyan ang reaction niya. Maganda yung ginawa ni Speaker, pero si, si Sara, siguro napaplastikan pa. Ganyan naman ang buhay eh. Talagang uh, if we want to apologize or gusto natin magbago, hindi agad-agad yan. Kailangan ipakita natin yung ating sinseridad at willing tayo magsakripisyo. So it takes time, hindi yan mabibigla. No? But at least, andyan na yan. Makita natin. No? Kaya <laughs> siguro, kaka-announce lang ni Marcos ng uh, walang lamat yung unity team, tapos ganyan na nangyari. But sabi nga, we cannot blame Marcos kasi narinig ko sa, hindi ko alam kung kay Attorney Roque o Attorney Panelo ang nagsabi nito. Kasi pilit binubuo ni Marcos. Kaya lang, siyempre, ay kay P R R D mismo, kay P R R D ko narinig sa Gikan ata kagabi. Binubuo niya, kaya lang, siyempre, may lamat eh. No? He is trying to unite. We will see. Pag lumaylo ng atake ito sila France, ibig sabihin sinabihan yan. Yan yung mga sina, mina, ina, inahanap natin na pagbabago. Ha? Ito lang, magkakaayos-ayos tayo pare-parehas. Tantanan nyo si Sara.
Trabaho na lang muna, tantanan nyo si Sara, kung may pangarap man kayo sa two thousand twenty-eight, wala namang masama doon. But for the meantime, tantanan nyo muna.
Una, nung nagbitiw ang bise bilang chairman ng Lakas C M D matapos tanggalin ng liderato ng Kamara sa pagka-Senior Deputy Speaker si Pampanga Representative at dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo na malapit sa bise. Kamakailan naman, tinanggalan ng confidential fund ang budget ng mga civilian agency kabilang ang Office of the Vice President at Department of Education sa ilalim ni Duterte. Naging
Sabi naman dito ni Kenneth T V, ang basag na baso, hindi mo na maibabalik sa dati. Katulad, katulad din yan sa tiwala. Eh, sa isang banda may tama ka po, Kenneth T V. Ha? May, may banda. Pero may pinaliwanag sa amin yung aming, ah, teacher. Dati. Meron daw, ano may tawag dun sa Japan? Yung nabasag na jar, tapos pagdidikit-dikitin, yun yung nagiging art. Yung basag na jar, pinagdikit, tapos nilagyan ng ginto. Yun ang art. Lumalabas, mas valuable yun kaysa doon sa hindi nabasag na jar. Para sa mga tag-, nasa Japan, no? Hindi ko sinasabing magkakasundo sila or hindi. I really, I really don't know. Kasi nga sabi ko sa inyo, kailangan ng sinseridad dyan. Eh kung walang sincere, mahirap, di ba? Eh alam naman natin ang mga politiko. Mm-mm.
mitsa pa yan ng mga banat ng ama ng bise na si dating Pangulong Rodrigo Duterte laban sa Kamara at liderato nito. Kanina, inungkat ng dating Pangulo ang planong impeachment umano laban sa anak.
Wala kayong sakit ng ulo. Ginawa ninyo yan. Babalik, babalik ako sa politika. It's either I run for senator or I will run for vice president.
Sabi ng
Yan. Mamaya tutuloy natin yan. Natin, daanan natin yun, yung sinabi ni P R R D na yun.
kanyang anak,
Kung ano man yung uh, desisyon ni Pangulong Duterte ay buo ang suporta uh, ng pamilya sa kanya.
nauna nang
Yun, ang, alam mo, nagustuhan ko yung sinabi ni Sara na yan. Kung ano man ang naging desisyon ni Presidente Duterte, susuportahan nila. Kasi dati, parang ang nadidinig ko, or normally naman yan, kahit sa anak, no? Gusto mo magpahinga na yung tatay mo, diyan ka na lang sa bahay. Eh, bakit magpapaka-stress ka pa? Di ba, mag-relax ka na lang. Pero ngayon, iba yung ano ni Sara, gusto sinusuporta. Kasi kahit naman ako, I admit, di ba? Kahit naman, siguro yung tatay namin, kahit si Banat By, ganun na sinabi, pahinga ka mo, pahinga ka na. Kami nang bahala. Ganun, parang ganun. Kami na. Eh, kasi, dapat ma-enjoy mo na yung buhay mo. Ha? Para relax, relax. Huwag ka na magpaka-stress kasi pag na-stress ka pa, ganun. Normal yan sa isang anak na gusto mo nang, ah, I-baby yung tatay mo. Kaya nga natutuwa ako kay Banat By, eh, yung tatay ko dinadala ko saan-saan bansa, 'no? Ah, parang regalo niya yun, eh. So, ano, pinatigil niya na sa trabaho, ano na, relax-relax ka na lang. Normal, 'di ba? Pero iba 'to kay Sara. Iba ngayon. Kaya nga natuwa ako dahil sa, uy, this is it? Alam mo, yung mga paramdam na yan, ha? May mga laman yan. <chuckles> Malalim po yan. Yung mga paramdam na ganyan, naku, mukhang matutuloy. Ay, ang sarap ng, ng election ngayon pag andyan si P R R D. Alam nyo po, ibang-iba si P R R D. Wala ata akong nakitang politiko na ganito ang karisma. Humanap kayo ng politiko na pagsasalitain mo twice or thrice a week na ang daming nanunood. Pagsalitain mo dyan sa Gikan twice or thrice a week, walang manunood. Maboboring. Pero si P R R D, grabe. Ang daming nanonood sa Gikan. Ang lakas. Tapos, mas malakas pa yung replay. Tapos, wala na nga sa pwesto, pilit pang binababalik. Kita nyo, di ba? Pansin nyo ba? Ang, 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 ang lakas talaga ng ano? Ang lakas talaga ng karisma. Na-imagine ko tuloy si P R R D siguro nung kabataan niya yun, siguro talagang napakalupit sa chicks. <laughs> Hindi, ano eh. Ang ano niya talaga, ah, lakas, lakas, lakas talaga ng dating. Oo. Wala akong maisip na ganun. Maybe nung panahon ni Ninoy, no? Pero hindi rin eh. Iba, iba yung, iba yung karisma nito. Sabi dito, di pa sanay si P R R D pa relax-relax coach, lalo na sa panahon ngayon. Ah, sa bagay, yun naman yun. Kasi yung mga workaholic talaga, ano yan, parang magkakasakit yan pag nasa bahay. Talagang gusto niya magtrabaho na magtrabaho. No? Na, ako naniniwala doon. Ganon din yung daddy namin. Ayaw talaga mag-relax. Hanggang ngayon, naghahanap ng negosyo kung ano. Ay, kung ako yung pakape-kape na lang ako eh. Ayaw pumirmi kasi magkakasakit lang daw lalo pag ano, pagka walang ginagawa. May mga ganun talaga. Ako naman naniniwala sa ganun, no? But still, it's a good sign. It's a good sign na parang may approval si Sara sa pagtakbo ni P R R D.
Sinabi ni Romualdez na walang niluluto at na-file na impeachment complaint sa Kamara laban kay Vice President Duterte. Para sa G M A Integrated
Di, i-, i-, di ba? Maging prangka tayo. Halimbawa, yung ibang presidente, Eh, patay na kasi iba, ayokong gawing example, eh. Halimbawa na lang si yung politiko ngayon, hal- halimbawa, ah, si Zubiri. Lalabas sa Gikan twice a week. Tingin niyo kaya umabot sa isang libo yung manunood? <chuckles> Eh, di ba? Aabangan kaya ng tao? Eh, siyempre ang dating dun sa ibang tao magbobolahan lang, wala naman nangyayari.